Ito guys, nagluto ulit tayo ng suman para bukas. O, tinan mo guys. Hindi ko na pinicturan yung pag, ano nito guys, yung pagbalot ko, tsaka yung pagsaing. Ayan na guys, o yan. Yan. Yan, ilalagay na natin to dito sa plato. Luto na yan siya guys. Para bukas, yan, dadalhin na ano natin, pamimeriendahin natin yung pang, pangmerienda bukas at almusal. Yan, masarap yan guys sa kape. Sa kape guys, sa kape. Yan. Sa kape. Bukas. Nakaluto na pero anong alam nyo ba guys kung anong oras na ngayon? <laughs> Gabi na. Ano na, alas dose na ng gabi kasi binalot ko pa. Tapos, yan. Ito guys, yung malaki. Yung tutong yan. Tutong, yung tutong. Yan. Yung tutong binalot ko ng malaki. Wow! Sarap yung tutong, nilagyan ko yan ng may ano yan guys, may chocolate. Para hindi siya mababad sa ano niya guys. Kaya kailangan nating tanggalin dito sa kaldero. Para hindi siya mababad. Para hindi siya mapanis kahit dalawang araw. Hindi yan mapapanis guys. Hindi ito mapapanis kahit dalawang araw pa. Yung pangalawang gata niya, yun ang pinansabaw natin. Kaya talagang, oh yan guys, oh, naglalangis siya. Oh, ayan, oh, naglalangis, oh, di ba? Ay, umano, sumabog yung, may sumabog guys, oh, may sumabog. Yung dahon, kinulang nga kami ng dahon guys eh. Sumabog siya kasi umalsa uli kasi medyo hilaw ang pagka saing. Umalsa uli yung malagkit niya. Ngayon, itong umalsa, nung umalsa yan, bumigay yung ano niya, bumigay yung mga dahon. Kaya hindi ko nga guys tinalian ng dala-dalawa kasi nga, ano siya, yung para ano yung bumigay guys, oh. Umalsa kasi siya eh. Umalsa pa yung bigas, yung hindi gaanong luto na ano. Ayan, para umano siya yan, may sabaw-sabaw pa kasi siya, oh. May keso to guys, nilagyan ko ng keso. Oh, sino gustong umorder? Todo effort ako nito guys, kahit gabi na. Uy, sumabog yung ano, sumabog yung iba, umalsa kasi siya eh. Hmm, yan. O, diba? Uy, nalaglag na guys. Sumabog, umano kasi, bumigay yung mga dahon kasi gawa ng ano, yan na. Ayan na siya guys, oh, yan oh. Oh, diba? Sarap yan bukas sa kape. Hmm. Yan. Yan. Oh, bye-bye guys. Kung nagustuhan niyo yung video ko, paki-like nyo na lang, paki-share, paki-follow nyo na rin ako para updated kayo sa next video sa upload ko. Bye-bye guys. Thank you so much for watching.